So yun, welcome back mga hunter, panibagong araw, panibagong update ulit sa ating mga alaga. Yan, yung mga alaga natin. Update lang tayo. Tapos yung dalawa natin, ayun no. Yan, yung isa. Under training na naka 20 sa bangwain. Yan yung bagatan. Tapos, zinom ko lang. Tapos, dito mga hunter, ay yung isa nating magaling na bagatan. Yung pangati na. Bali, tatlo pangati natin bagatan dito. Ayun yung isa yung may taklob. Tapos ito naman yung ating alimukon. Yan. Nasa cage trap. Kasi ito yung isa natin pinakamabait talaga sa lahat. Na ganyan-ganyan lang siya, takot siya sa camera. So, sakto naman, nalpasan ko naman siya isang beses. Pero update lang pa rin naman tayo. Yan, ano nila. Wala pangit lagi yung pugad nila. Ano. Yan yung dalawa natin breeder yung magkatabi. Tapos yung pangati natin dati. Yan siya yan ay. Yan siya yan. Orange na pa. Sakto lang sa tangkal ko lang sila nilagay. So yun lang mga kantor. Let's go!